Hi po sa inyong lahat. Welcome po sa aking unboxing video. Dito tayo magsimula sa napakaliit kong box. Ito. Ito guys ay cellphone case kasi nawala ko yung cellphone case ko gawa ng vlogging-vlogging natin. Ito lang po yung laman niya. Kasi nga nawala yung cellphone case ko gawa ng nanood po kami ng Hanabi ba. So naiwan ko doon. Ayun no. Parehas pa rin. Yun yung gusto ko. Ito naman ay hindi ko alam kung anong laman ito. At ang laman ay walang iba, mga tuyo. Dito pala tayo sa malaki na. Malaki ito. Ngayon lang ako nag-unboxing ba. Pangdagdag upload na rin to. Ay. Ito po ang mga laman niya. Patis na malinaw, suka at saka toyo. Pag nandyan na yan, ano na ako, mabubuhay na talaga ako sa mundo. Magluto na po ako guys. Mahilig po ba kayo sa isda? Ako sobra akong mahilig sa isda. Maraming kamatis at iba pang sangkap dito. Magluluto po pala ako ngayon ng slight larang, ang tawag namin sa mga Bisaya. Kita niyo mga sangkap, simple lamang pero wala tayong kamyas ngayon. So parang tinulang ginisa siya. Maglagay muna tayo dito ng mantika sa kawali. At pag nainit na siya, alam niyo na ang gagawin natin. Ilunod natin ang bawang dito hanggang siya ay ma-brown. Pag na-brown naman yan, isunod naman natin dito ang sibuyas bombay. Ang ating ano yan, pangsangkap ng ating niluluto. Pag wala yan kasi hindi masarap yung mga niluluto natin. Importante po talaga yan. Haluin lang natin hanggang ma-brown ng konti para mas lalong mabango. At ngayon ay isunod na natin ang walang ibang pangtanggal ng langsa sa isda ay ang luya. Kumbaga, parang ginisang tinula lang siya. Yun ang pagluto ng larang. Pero ang espesyal na larang kasi napakaraming mga nilalagay nila. Ito ay simple lamang kasi lutong bahay lang. Pero sa timpla lang natin ano yun, diba? So may sili tayo dyan para maanghang ng konti. Masarap kasi ang sabaw na maanghang ng konti. Huwag naman din masyadong maanghang. Isunod natin ang napakaraming kamatis. Masarap po ang tinulang ginisa. Ang tawag ata <laughs> dito niluluto ko. Maraming kamatis. Matamis po yan. At ang kamatis po ay napakarami pong benefits para po sa ating katawan. Lalong-lalo na sa mga kagaya ko may problema sa puso. So, ayan po guys, mabango na siya. Lagyan natin ng Maano pang mga sangkap dito para mas lalo siyang sumasarap. Pagkatapos naman yan nating haluin, ay siyempre lagyan pa natin ng ano yan, iba't ibang sangkap. Naluto na ang aking slight larang na isda. Parang ginisang tinola lang siya. Nilagyan ng maraming kamatis. Yun nga lang, ang kulang natin dito ay pampaasim ng konti. Pero hindi naman yun pwede din maasim kasi parang sinigang na rin siya. Anyway guys, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ngayon. Kain po tayo sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers. Thank you po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang. This is LnI DaiJoubu Desu. For now, I'm gonna say, babush!